Mga bay, ang makikita nyo ngayon ay ang pinakabago at kauna-unahang wave pool sa North Cotabato. Ito ay ang Cool Waves ng Kidapawan City na matatagpuan sa Binuligan, Kidapawan. Ang Cool Waves ay labinlimang minuto lang ang biyahe mula sa Kidapawan. Dito sigurado na mag-enjoy ang inyong kabataan habang lumalangoy sa umaalon na swimming pool. Kaya tara na't maligo sa napakagandang Cool Waves ng Kidapawan City, mga bay.